Simula ng pelikula, ipinakilala sa atin si Smith, isang palaboy na kumakain ng kanyang paboritong carrot. Dati siyang isang sundalo, ngunit naging wanderer matapos mamatay ang kanyang anak at asawa sa isang aksidente. Habang nananaginip ng gising, isang buntis ang dumaan sa harap niya, at tila takot na takot siya. Ilang sandali pa, isang humaharurot na sasakyan ang huminto malapit sa kalapit na gusali. Dito naging maliwanag na ang babae ay hinahabol ng lalaki na nasa sasakyan. Nang ilabas ng lalaki ang kanyang baril, gumawa si Smith ng mabilis na desisyon na makialam. Sa loob ng gusali, sinubukan ng babae na ipagtanggol ang sarili ngunit naubusan ng bala ang kanyang baril. Habang naghahanda na ang lalaki na patayin siya, mabilis na kumilos si Smith at pinatumba siya gamit ang isang carrot. Gayunpaman, naging panandalian lang ang kanilang pahinga nang biglang magpakita ang ilang armadong lalaki at tinugis sila. Dahil dito, kumuha si Smith ng sandata at hindi naiwasan ang isang kumprontasyon. Matapos talunin ang mga armadong lalaki, natagpuan ni Smith ang kanyang sarili na hindi inaasahang tinutulungan ang babae sa panganganak. Gayunpaman, sa gitna ng pag-labor ng babae, isang bagong wave ng mga thugs ang umatake sa kanila. Matapos mailabas ang sanggol, walang choice si Smith kundi harapin sila, kung saan binalanse niya ang tungkulin sa pagiging tagapagtanggol at isang midwife. Sa kabutihang palad, natapos ang delivery ng walang komplikasyon. Upang maprotektahan ang mag-ina, hinimok sila ni Smith na humanap ng mapagtataguan, habang siya naman ay haharapin ang mga kalaban. Sa panahong yun, matagumpay na nahuli ni Smith ang kanilang leader na si Hertz, para lamang matuklasan na ang sandata ay nakabound sa mga fingerprint ng may-ari nito. Dahil dito, si Smith ay gumawa ng isang matapang na pagtakas kasama ang mag-ina, at iniwasan ang mga lumilipad na bala sa proseso. Sa kasamaang palad, nang makarating sa hagdanan, na-realize ni Smith na patay na ang babae nang matamaan siya ng bala sa ulo. Determinadong pangalagaan ang buhay na iniligtas niya, muling tumakas si Smith kasama ang sanggol. Gayunpaman, ang mga armadong kalalakihan ay nagpatuloy sa kanilang walang humpay na pagtugis, at natagpuan ni Smith ang kanyang sarili na natrap sa rooftop. Nang wala ng ibang choice, muling sumabak si Smith sa isang mabangis na bakbakan laban sa mga kriminal. Matapos ang isang nakakapagod na engkwentro, si Smith ang nagwagi at tumalon sa katabing gusali para tuluyan ng makatakas. Si Hertz, na naiwan kasama ang kanyang mga tauhan, kabilang ang katawan ng babaeng nanganak kanina, ay nagalit nang mapurnada ang kanilang plano dahil sa hindi inaasahang kabayanihan ni Smith. Sa sumunod na araw, habang naglalakad si Smith kasama ang sanggol, napansin niya ang isang lalaking nakasuit na nagmamasid sa kanila. Nang maalerto sa potensyal na panganib, mabilis na nagtago si Smith sa isang banyo. Hindi nagtagal, narating na ng lalaki ang pinto ng banyo at inutos kay Smith na ibigay sa kanya ang sanggol. Mariin namang tumanggi dito si Smith, at humantong ito sa isang matinding salpukan.
Kalaunan, nakuha ni Smith ang kalamangan at hinayaang mabuhay ang lalaki, bago nagmamadaling tumakas kasama ang sanggol. Samantala, nakatanggap si Hertz ng balita tungkol sa kinaroroonan ni Smith at ng sanggol. Nang walang sinasayang na oras, nagbago siya ng landas, determinadong mahanap sila. Kasabay nito, pumunta si Smith sa isang parke, iniisip na iwan ang sanggol doon, umaasa na may isang mabait na puso na mag-aampon at mag-aalaga sa kanya. Gayunpaman, habang papalapit ang isang babae para kunin ang bata, bigla siyang binaril mula sa malayo. Dito na naging malinaw na plano talaga ni Hertz na patayin ang sanggol. Nang makita ito, mabilis na kumilos si Smith at nagpaputok upang magambala ang pag-aim ni Hertz, na nagbigay sa kanya ng pagkakataon na iligtas ang sanggol at mabilis na makalayo. Pagkatapos ay pumunta si Smith sa isang brothel, nagbabalak na ipagkatiwala ang sanggol sa isang nagpapasusong prosti na nagngangalang Donna, na nagtatrabaho doon. Nag-alok siya sa kanya ng $5,000 para alagaan ang sanggol, ngunit tinanggihan ni Donna ang alok sa paniniwalang kinidnap ni Smith ang bata. Sa ibang lokasyon, pinagmasdan ni Hertz ang walang buhay na katawan ng ina, at na-realize na kakailanganin ni Smith ng gatas para sa sanggol. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na libutin ang bayan at hanapin ang sinumang nagpapasusong prosti. Gamit ang nakalap na impormasyon, kalaunan ay nahanap ni Hertz si Donna, at inutos sa babae na ibunyag sa kanya ang kinaroroonan ni Smith. Ipinaliwanag ni Donna kung paano dumating si Smith kasama ang sanggol, ngunit hindi niya alam ang kasalukuyang lokasyon nito. Nang magduda sa mga salita ni Donna, nauwi ito sa pag-torture ni Hertz sa babae. Nang umabot na sa breaking point ang mga aksyon ni Hertz, biglang nagpakita si Smith. Nang magkatutukan ng baril, alam ni Smith na walang laman ang baril ni Hertz at mabilis siyang dinisarmahan. Habang pinapahirapan niya si Donna kanina, lumalabas na mag-isang dinispatsa ni Smith ang lahat ng mga tauhan ni Hertz. Nang sa tingin ni Hertz ay hindi gagana ang baril dahil sa fingerprint lock, ibinunyag ni Smith ang isang putol na braso mula sa kanyang mga tauhan na ginamit niya para magpaputok. Pagkatapos nito, inimbitahan ni Smith si Donna na tumakas kasama niya, at ginawa ito sa pamamagitan ng pagnakaw ng sasakyan ng isang customer. Lingid sa kaalaman nila, nakaligtas si Hertz dahil sa kanyang suot na bulletproof vest. Habang naglalakbay, ibinahagi ni Smith ang kwento kung paano niya nakuha ang sanggol, kung saan tumanggi siyang ibigay ito sa mga autoridad. Ang kanilang pag-uusap ay biglang nagambala ng isang walang ingat na driver na nagtapon pa ng basura sa daan. Dahil sa galit sa posibleng aksidente na pwedeng maidulot ng kamoteng driver, mabilis na hinarap ni Smith ang sitwasyon at ibinangga ang individual sa isang nakaparadang sasakyan. Kalaunan, huminto si Smith sa isang gun shop upang bumili ng mga bala, ngunit napagtanto niyang kulang ang kanyang pera. Nang makita ito, nainis si Donna dahil nagsinungaling sa kanya si Smith tungkol sa pera, at nagpasya na lumabas ng tindahan. Nang lumingon si Smith, wala na si Donna doon.
Nang makita si Donna na kumakain ng hotdog sa isang eskinita, hinarap ni Smith ang lalaki at itinaboy siya sa pagkadismaya. Gamit ang perang kinita ni Donna mula sa lalaki kanina, kumuha sila ng bulletproof vest at mga bala para sa sanggol. Pagkatapos ay dinala sila ni Smith sa kanyang tirahan, na nasa itaas na palapag ng isang abandonadong gusali. Kasabay nito, napansin ni Hertz ang isang sasakyan na may basag na salamin na nakaparada sa harap ng isang gun shop, at nakumbinsi na malapit lang si Smith sa lugar. Hindi nagtagal, nahanap niya ang isang abandonadong gusali hindi kalayuan sa gun shop. Sa itaas na palapag ng gusali, gumawa si Smith ng mga lampin mula sa mga dyaryo para sa sanggol, at nagpasya na pangalanan siyang Oliver. Samantala sa ibaba, isang grupo ng mga tauhan ni Hertz ang nagsimulang pumasok sa gusali. Sa itaas, si Smith, na naghahanap ng balita sa telebisyon tungkol kay Oliver at sa kaso ng kanyang ina, ay napansin na si Oliver ay tumitigil sa pag-iyak tuwing nakakarinig siya ng heavy metal music. Sa rebelasyong ito, naniniwala si Smith na ang ina ni Oliver ay nakatira malapit sa isang kalapit na music club. Ilang sandali pa, biglang nilusob ng mga tauhan ni Hertz ang lugar, na nagudyok kay Smith na utusan si Donna na tumakas gamit ang food elevator. Kasabay nito, habang bitbit si Oliver, si Smith ay nakibahagi sa isang matinding labanan laban sa mga bandido. Pagkatapos ng isang matinding bakbakan, nagawang makatakas nina Smith at Oliver, gamit ang isang lubid na kinuha mula sa isa sa mga bandido. Mabilis silang tumakas kasama si Donna, na naghihintay sa kanila sa ibaba. Sa isang eskinita, napansin ni Smith na nagdala si Hertz ng isang sniffing dog. Upang huwag madamay ang inosenteng hayop, gumawa si Smith ng isang matalinong ideya, gamit ang lampin ng sanggol bilang pain. Gumana naman ang plano nang ang aso ay nahulog sa trick, dahilan para malihis ang mga humahabol na bandido. Samantala, nagpasya si Smith na dalhin si Oliver sa pinakamalapit na heavy metal music club. Sa labas ng club, nakita nila ang ilang stock ng mga box na naglalaman ng mga supply ng sanggol, na lalong nagpatibay sa kanilang hinala na ang ina ni Oliver ay may koneksyon sa lugar. Pagpasok sa loob, pinilit nila ang may-ari na ibunyag ang isang inuupahang silid sa itaas na palapag, na tinutuluyan ng ilang kahina-hinalang lalaki. Ngunit pagpasok nila sa silid, nadatnan nila na patay na ang lahat ng mga umuupa dito. Nang ma-curious, ginalugad nila ang silid at nakita ang lalaking nakasuot ng suit na nakikipag-usap sa telepono, na ipinagmamalaki ang pagkakasangkot niya sa pagkamatay ng mga buntis at mga sanggol na kanilang ipinanganak. Dito na natigilan si Smith nang makilala niya ang lalaki mula sa naunang insidente sa banyo, nang tangkain niyang agawin si Oliver. Sa sandaling umalis ang lalaki, pumasok sina Smith at Donna sa isang laboratorio, kung saan natuklasan nila ang isang refrigerator na puno ng mga sperm donor sample mula sa isang individual.
Nang makita ito, naghinala si Smith na ang mga babae ay nabuntis ng iisang sperm donor upang manganak ng mga sanggol na may katugmang bone marrow. Gayunpaman, may ibang grupo na naghahangad na pigilan ang lalaki na makuha ang bone marrow ng sanggol. Ito ang dahilan kung bakit determinado ang grupo ni Hertz na idispatcha si Oliver. Paglabas ng silid, hinimok ni Smith sina Donna at Oliver na sumilong para sa gabi sa isang hotel. Doon, ipinaalam ni Smith kay Donna na nakipag-ugnayan na siya sa mga TV station at sa FBI, umaasa na matitiyak ang kanilang kaligtasan kapag kumalat ang balita. Sa kasamaang palad, sa halip na iligtas, inatake sila ng isang grupo ng mga nakamaskarang salarin. Mula sa mga natalong tulisan, natuklasan ni Smith ang isang armas na may tatak na Hammerson, na wala pa dapat sa merkado sa loob ng 6 na buwan. Naging dahilan ito upang maghinala si Smith na ang may-ari ng kumpanya ng Hammerson ay konektado sa sindikatong sangkot sa pagkuha ng bone marrow ng mga sanggol. Sa kagustuhang maprotektahan sina Donna at Oliver, dinala sila ni Smith sa isang war museum at inutusan silang magtago sa loob ng isang M24 tank na maaari silang maprotektahan mula sa mga bala at pagsabog sa oras ng kaguluhan. Pagkatapos nito, mag-isang pumunta si Smith sa Hammerson Arms Factory. Sa loob, nasaksihan niya si Hertz na nakikipag-usap sa may-ari ng pabrika na si Hammerson, na may alagang isang aso. Ipinaliwanag ni Hertz na ang kanilang misyon na idispatcha si Oliver ay nagambala ng hindi inaasahang interbensyon ni Smith. Ayon kay Hertz, si Smith ay napabalitang dating military weapons expert. Nang marinig ito, inutusan ni Hammerson si Hertz na mabilis na hanapin si Smith at ang sanggol bago pa dumating ang presidential election, dahil plano ng presidential candidate na i-revoke ang gun ownership rights ng mga mamamayan at isara ang lahat ng weapon companies, kabilang na ang Hammerson. Samantala, madiskarteng naghanda si Smith ng ilang mga trap sa iba't ibang lokasyon at inihanda ang sarili para sa mga paparating na hamon. Gayunpaman, lingid sa kaalaman ni Smith, tila alam ni Hertz ang kanyang presensya. Matapos paulanan ng mga bala, inihayag ni Hertz na alam niya ang tunay na identity ni Smith, at pati na rin ang insidente na kumitil sa buhay ng kanyang asawa at anak sa isang restaurant shootout. Dahil sa labis na emosyon, naglunsad si Smith ng isang mabangis na counter-attack gamit ang mga inihanda niyang armas kanina. Sa mga sumunod na kaguluhan, nagawang idispatcha ni Smith ang mga tauhan ni Hammerson at ligtas na nakatakas sa lugar. Samantala, bumalik si Smith kay Donna at ipinaliwanag na si Hammerson ang nag-utos na ipapatay si Oliver. Gayunpaman, ang motibo sa likod ng bone marrow ni Oliver ay nananatiling hindi malinaw. Habang inaasikaso ni Donna ang lampin ni Oliver, nakita ni Smith ang isang clipping sa pahayagan na nagpapakita kay Senator Rutledge, isang kandidato sa pagkapresidente, na may agenda na alisin ang citizens' gun rights at isara ang kumpanya ni Hammerson.
Na-realize ni Smith na si Rutledge talaga ang nangangailangan ng bone marrow ni Oliver, habang si Hammerson naman ay gustong patayin si Oliver para pigilan si Rutledge na makuha ang bone marrow nito. Determinadong i-uncover ang katotohanan, gumawa si Smith ng plano para harapin si Senator Rutledge. Pagkatapos ay dinala ni Donna si Oliver palabas ng bayan sakay ng tour bus, habang si Smith naman ay umalis na para sa kanyang misyon. Gayunpaman, habang nasa daan, nagpakita ang isang grupo ng mga tauhan ni Hertz, na nagresulta sa pagkakahiwalay ni Donna kay Smith, na tumakas kasama si Oliver sakay ng isang ninakaw na sasakyan. Sa kasamaang palad, isa pang sasakyan ang bumangga sa sasakyan ni Smith, na nagresulta sa pagkakahulog ni Oliver sa kalsada. Sa isang desperadong hakbang, mabilis na bumalik si Smith kay Oliver, ngunit nabigo siya na maabot ito, at natagpuan ang kanyang sarili na inaatake ng isa pang grupo ng mga armadong bandido. Upang talunin sila, tumalon si Smith sa loob ng kanilang sasakyan at pinatumba silang lahat. Ilang sandali pa, dumating si Hertz sa lugar, para lamang matuklasan na wala si Oliver sa sasakyan at ang sanggol ay isa lamang manika na may voice recorder.
What the hell is that?
Lumalabas na ang tunay na Oliver ay nagtatago sa loob ng tangke sa museum, sa ilalim ng pangangalaga ni Donna. Determinado na ilantad ang katotohanan, nakipag-ugnayan si Smith sa opisina ni Senator Rutledge, kung saan nagpanggap siya na hawak niya ang sanggol, at hiniling na makakonekta sa isang taong maaaring maghatid kay Oliver sa senador. Lingid sa kaalaman ni Smith, ang taong pumayag na makipagkita sa kanya ay ang mismong lalaking nagtangkang agawin si Oliver sa banyo kanina. Nagkasundo sila na magkita sa airport, kung saan inimbitahan si Smith na sumakay ng eroplano para makipagkita sa senador. Sa kanilang pag-uusap sa eroplano, ibinunyag ni Senator Rutledge na nakikipaglaban siya sa cancer, at ito ang dahilan kung bakit kinakailangan niya ang bone marrow ni Oliver. Sa gitna ng kanilang talakayan, napansin ni Smith na ang pantalon ng senador ay natatakpan ng parehong buhok ng aso ni Hammerson. Nang makita ito, na-realize ni Smith na sina Senator Rutledge at Hammerson ay nagkaroon ng isang deal. Dahil dito, mabilis na kinuha ni Smith si Senator Rutledge bilang hostage. Sa mga sandaling yun, nagpakita sina Hertz at Hammerson na nagpapatunay sa pakikipagsabwatan ng senador sa dalawa. Upang bigyang linaw ang lahat, ipinaalam ni Hertz na nangako sa kanila si Senator Rutledge ng isang deal. Kapag nakuha nila si Oliver at pagkatapos mahalal bilang presidente, ang gun ownership rights ay mananatiling buo, at ang kumpanya ni Hammerson ay hindi na ipapasara. Nang makuha ang kontrol sa sitwasyon, inutusan ni Smith ang lahat na huwag kikilos at dinala si Senator Rutledge sa cargo hold. Sa isang tense na standoff, ipinaliwanag ni Smith na kung mamamatay si Senator Rutledge, makikisimpatya ang publiko, na magreresulta sa pagpasa ng Kongreso ng anti-gun legislation, isang legacy na magtatagal ng maraming taon. Matapos sabihin ang mga salitang ito, tinapos na ni Smith ang buhay ng senador.
Pagkatapos nito, nagparachute si Smith mula sa eroplano, ngunit sumunod ang isang grupo ng mga bandido na humantong sa isa pang aerial battle. Matapos ang ilang minutong bakbakan, nagtagumpay si Smith at natalo ang lahat ng mga tauhan ni Hertz, kabilang ang nakasut na lalaki, na tauhan ng senador. Pagod at sugatan, pumasok si Smith sa isang gusali, ngunit ang dami ng kanyang mga pinsala ay naging sanhi para mawalan siya ng malay. Nang magkamalay si Smith, nakita niya ang kanyang sarili na nakaharap kay Hertz, na tinututukan siya ng baril. Pagkatapos ay dinala si Smith sa basement ng bahay ni Hammerson, kung saan humingi ng impormasyon si Hertz tungkol sa kinaroroonan nina Donna at Oliver. Sa kabila ng kanilang pagpapahirap, nanatiling tahimik si Smith na nag-udyok kay Hertz na baliin ang kanyang daliri. Dahil sina Smith at Donna ay nagtataglay ng mapanganib na kaalaman, walang ibang choice si Hertz kundi idispatcha silang dalawa. Samantala, sumakay si Donna sa isang tour bus, planong umalis na sa bayan. Habang naghahanda si Hertz na saksakin si Smith sa mata, hindi inaasahang nanlaban si Smith. Sa isang matinding labanan, napatay ni Smith si Hammerson at ang kanyang mga tauhan, at determinado din siyang wakasan na ang buhay ni Hertz. Gayunpaman, ang sakit mula sa putol na daliri ni Smith ay naging sanhi ng pag-miss ng kanyang shot. Dahil dito, mabilis na kumilos si Smith, sumugod sa itaas, at sumilong sa tabi ng fireplace. Nang makita si Smith na tila nanghihina na, si Hertz ay naging sobrang kumpiyansa. Lingid sa kanyang kaalaman, si Smith ay may mga itinagong bala sa pagitan ng kanyang mga daliri, at ang init ng apoy ay naging sanhi para pumutok ito patungo kay Hertz. Sa huli, ang parehong lalaki, sugatan ngunit nakatayo, ay itinutok ang kanilang mga baril sa isa't isa. Gayunpaman, dahil sa matinding pinsala na tinamo ni Hertz kanina, si Smith ang naunang humila ng gatilyo. Makalipas ang ilang araw, si Smith at ang aso ni Hammerson ay sumakay sa tour bus upang makipagkita kina Donna at Oliver. Hindi nagtagal, nakarating na sila sa isang ice cream shop kung saan nagtatrabaho si Donna bilang waitress habang binabantayan si Oliver. Nang hindi inaasahan, biglang sumugod sa tindahan ang tatlong armadong kalalakihan. Nang makaramdam ng matinding pagkainis, agad na kumilos si Smith at kinuha ang baril mula sa isa sa mga magnanakaw. Gamit ang isang carrot bilang kanyang sandata, itinuro ni Smith sa tatlong tulisan ang isang aral na hindi nila malilimutan, at dito na nagtatapos ang pelikula.